So, andito tayo ngayon sa pispan ulit. Ayan, magsasangat tayo ng sigay. Sana may ano, may makuha tayo. Yun yung numero ng sigay natin ay four ang mata. Ang lalaki ng mata. Tapos zero thirty ang ano, laki ng
Ano pa? Eh, ano ba ang aso?
apay. Apay dita. Yan na. Nakigtot ka. Ay, di magbag na.
Babanyas.
Ah, di ko mabanyas, hindi. Halimaw, kuna ko ma. Talagang tapilagasatan di ka. Agka. Ah, ayun. May nahuli tayo ngayon. Tilapia.
Negative. Tilapia.
Negative na naman daw. Ang ibig sabihin ng negative, native. So, bakit native? Ang mga tilapia kasi natin dito, meron yung mga giant, tsaka yung mga native na tilapia. Yung native na tilapia maliliit. Nag-cross sila sa ano giant, kaya malalaki na sila. Kulay itim, Mozambique siguro yung tilapia na yun.
Taga Africa. One point.
Oh, one piece down. Aha, aha. Sana madagdagan kahit lima lang po. Wala na. Nung nakaraan may nahuli si Kadong na buhaya dito, hindi ko lang na-vlog. Literally hindi po buhaya. Ah, uh, tawag doon ka na. Yun ano, bayawak, malaki.
Bayawak.
Pinakawalan din nila. Malaki eh. Buti hindi niya nasira yung sigay natin. Or panty. Mukhang isa lang makukuha natin ngayon ah. Nilipat kasi natin yung sigay. Ah, meron na naman. Ayun. Ayun. Two piece down. Nakawala. Ayun, meron. Mga kababayan, meron tayong nahuling big fish na tilapia. Yan, maswerte talaga si Kadong. Kapag wala yung yusi ni Kadong, ano, napapansin ko mas madami tayong huli.
Holy boy.
So, ayun. Masarap po itong ano, isigang. Sinigang na tilapia. Paksiw tsaka tawag doon, inihaw. Pero ibang lasa niya pag ano eh, sinigang, medyo mapait siya, parang papaitan na ano, kambing. Yung sabaw niya masarap, masarap higupin. Kumbaga, uh, yung pait niya, siya yung nagpapasarap. Kasi ano to eh, uh, organic po. Ang kinakain nila yung lablab tsaka lumot. Yan po yung mga lumot oh. Yan. Ang dami. So ibig sabihin, konti lang laman ng pispan natin. Kumbaga yung mga pumapasok lang na fry, lumaki na dito sa loob. Or mga nag-anak. Katong ipasti mo natin talakab, tanang ka ka. Yan. Para makita natin. May mas malalaki pa eh kasi laki ng hollow block. Pero yung ano kasi natin, sigay, di kwatro lang. Kaya hindi mahuli. Ano yung mga dalawang kilo yun. Not unless itong burog mo, timburog. Ibig sabihin ng timburog, uh, bubugawin mo yun ano, mga tilapia. Kapag maliit sana ang tubig. Wala, dalawa lang. Meron. Pwede sanang ano to eh, hinati pa tong sigay no. Masyadong maano. Tawag dito.
Malayag mo.
Nalayag. Mababa.
Pang ka, pang tangrib.
Yung mga dalawang katao ang ano, lalim pwede.
Siya ang sama namin natan.
Nya.
Mga gas namin natan. <laughs>
Mga tabayad na atan, si tayo mo tinayganan. Kay ano to kasi eh, Insan Andy. Nanalo siya ng huweteng daw. Bumili ng mga bukatot sa gaganyan, no? Nag-invest. Wala na, dalawa lang. Ayun. Ayun, dalawa. Apat na. So, yan. Aha, aha. <laughs> Malalaki. Magaganda yung size ng nahuli po natin eh.
Good size.
Good size. Pang sinigang. Sabi na anak ko sinigang daw. Ito ang sarap na pulutan. Yung pait niya parang exotic. Kasi parang ang kinakain mo yun ano, spirulina, yung lasa ng lumot.
Hindi po siya kasi ano eh, yung pinapakain ng feeds dahil hindi naman tayo fresh, brackish water tayo. Kaya nasasarapan na. Parang gusto ko pa nga to kaysa bangus, mas malayang gusto ko pa to kaysa sa bangus. So iuwi natin sa Maynila yan. Bakit ka doon kung wag mong tanggalin yun ano, yung laman na isisigang, hindi maganda?
<clears throat> Depende no.
Pwede rin.
Pwede no, no, pa, dalos. May mas pa ano magkakaroon no.
Mm.
Ano makuna nga pa, fresh.
Fresh. Pero kapag nayeluhan, mag-iba yung lasa.
Ano? <clears throat> So lang iso.
Basta ilalagay mo sa ano, no?
Kamu may freezer?
Oo. Yung freezer ang ano. Oo, yeluhan ko na lang mamaya. Yan, buhay din yan. Hindi na. Ah, buhay pa.
Buhay mo.
Yun. Nakaapat po tayo. Kung araw-araw na ganyan, tingin ko mga dala- dalawang kilo yan, apat na yan. Kasi malalaki po eh.
Ayun.
Mas malalaki ngayon kaysa kahapon. Ang hindi ko lang na-vlog, nang hinayang ako yun bayawak. May nakuha si Kadong, malaki. Sana kahit mag-million views sana tayo. Problema paano tayo mag-million views kung wala <laughs> naman tayong subscriber. <laughs> Yun lang. So, eto po yun pispan natin hanggang doon. Paislant yung ginawa natin para yung mga tilapia doon, galing doon, papunta dito. Kasi yung mga tilapia po, uh, kusa silang lumulusong pag uh, lumalaki yung tubig, nag-high tide, pumapasok yung tubig sa prensa. Yun, pumupunta sila doon sa prensa. Ang problema lang sa prensa, doon banda, uh, madaming seaweeds or aragan. So, yun ang kalaban doon. So, medyo mahirap ma, ano kasi nakumutan siya. Mahirap tanggalin. Kalmadong kalmado, hindi katulad kahapon, ano, maambon-ambon. Sarap paligo. Kung maano lang sana yung bangka natin, hindi magalaw. Magandang mag-vlog. Pero yung mga gustong ano dyan, uh, pumunta dito sa fish pond, mamasyal, kung galing man sa abroad, ah, welcome po kayo dito. Mag-inihaw tayo, ay ihaw-ihaw, ganun. Manguha ng, ng, ano, ng crabs. So nakaapat po tayo. Mag-shoutout lang po tayo kay Romel Kamunggol, ay Romel ah, uh, Marcelo Kamunggol ng Italy, kay Mila Flora Maranan, Ronnie Dergantes, saka Arbiniel Madrinan. Well, uh, shoutout po sa inyo sir, mga ma'am.
Andito ngayon ang topic natin tungkol sa panghuli ng tilapia. Adventure. Wala na, apat lang. Pero malalaki. Saka buhay lahat. So tara. Hanggang dito na lang po.
Ay, di ginong.
Ayun eh, kasi gaman. Ano, dumong para na. May isa na ning spot. Big, big tilapia spotted. Bug-, bugaon, tano ka, tumaray. Sana mahuli natin, malaki. Oh, matugkik mo.
Ngalan. Yung
Nala.
ano? Hmm? Kan. Gitu ko. Ikan. Panjahan.
Diyan oh, laki oh. Sayang dito kick ko eh.
Ano? Nala. Nagkada mo.
Ano da? Pantalan dito kick mo. Pantalaan.
Nala man eh. Taray.
Yan, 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 yan. Yan, sasabit na yan. Bugawin mo.
<laughs> Kaya
Isa lang yan, oh, may kasama.
ikaw, nagawa doon sa Rasyo.
Ayan, no. May ano kami, malaking ano, tilapia. <laughs>
Nagkamo na eh.
Nya.
Nagkamo. Taray.
Dalhin dito kick. Nya. Yung talaan, lumibagan no kan.
Ano? Tataray ata to kan.
Nya.
Taray-taray nga.
Ada ito dito kick mo ya.
Awan na, bigay.
Ano say?
Ano?
<laughs> Andun, andun oh. Andun po oh, tilapia. Wala yun na na namin eh. Sana makuha ng sigay. Ayaw niya, maatras eh. Yan ba yun o iba na yan?
Sana. Hmm? Taray. <laughs> Diyan eh. Apa di na kahit circle si kayo?
Ba't muna na tilawan siguro andun na oh.
Wala ito.
Ayun oh. Yun po oh. Api nga talaga mo. Inta man taray hindi itugkik mo kadong.
Pagkad mo tanong. Nay. Oh, makakulay ta.
Inta taray hindi tugkik mo. Tapantagtugkik.
Wala nung.
Tan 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 tatag. Ori ka naglinaw. Inta tarayin. Nagtugkik taki dito bigato ini.
Wala.
Batamon.
Mariwang. Hmm, mahala ka, nariwang ay. Nay, tan nay. Paspasan na ay. <laughs> Nay, nalan. Huli ka, boy!
Ganon kagaling si Kadog.
Nay, okay na nabadaan.
Dito dito.
Ito eh. Hello. Na.
Lap mayon sampai ah, gusto daw.
Ay, kata. Pag natin na ba? Ah!
Oh. Giant. Giant. Hawakan mo, hawakan mo. Yun sa sa ano niya, yun ganun niya sa, sa asang.
Asang. Oh, si ate niyo.
Ang galing ni Kadong oh. Kinuha lang ng ano, tulos. Yun, i-compare mo yun ano, yung tsinelas mo.
Oh.
Tapos bibitin mo na ganun. Yan, si Kadong. Tara, kunin natin yan ano. Sandali lang itas mo, Kadong. Yan, ganyan. I, pagabaya mo. I-kamanta, i-setting mo tara mo. I, pagkaday mo basi. Yun nahuli namin. <laughs> Tinusok-tusok lang ni Kadong. <laughs> Ang laking tilapia, isang kilo siguro to.
Kulang. Hmm. Tres y media.
Ito na yun ano, nahuli natin.
Three and a half no?
Three and a half. Ilang piraso?
Mm. One. Two, four, six.
Ayan. I-ibaba man ito pa. So, ito yun. Yung nakuha natin. Ito yung napalo natin ng stick. Ito yung napisga natin or spear fishing. Tapos yung apat, uh, sigay. So, two, four, six, three and a half kilos lahat. So, ganyan po yung kalalaki. Plus, may nakuha tayo kanina na ni-spear natin na dalawa. Pero nahugot sa spear. Kasi medyo maiksi na yung spear. So, so buhay pa sila. Buhay. Ikantaisnan ka daw.